Na matigas.
Parang kang asong inagawan ng buto.
Mahal ka naman ni Chongnoy. Kumbaga, napagod na lang siguro siya.
Nga, tatanungin natin si Asian Pakboi dahil Oh.
Uy, legit ba to? Baka mamaya ano lang to, re-upload.
Hindi, legit to.
Oh shit, not good.
Anong date ngayon?
Oh, pakita mo yung date, sige. Atay kasi nagre-re-upload eh.
January 15.
Totoo yun. Ang dami, gagi.
Ano na?
Sabi ko, ano pa to ha? Nung nakaraan taon, 2022 pa to ha? Bakit? Ang yan, tatagal na mga.
Hindi mo mataba ka pa nun dati.
<laughs>
Hindi, tatanungin ko lang si Asian Pakboi.
Ang lulop.
Asian Pakboi, ngayon eh, kasama ka na namin.
Ah.
Ano masasabi mo sa mga fans mo?
Fans ko?
Oo. Yung tungkol sa kalagayan mo, na ano, okay ka na ba? Goods ka na ba? Hindi mo na ba dinadamdam yung mga nangyaring masasama sa'yo?
Ah, sa mga fans ko pala, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, sa mga nagpatibay ng loob ko, ayan, sa mga sumusuporta sa akin.
Yan.
Huwag kayong mag-alala and sa mga susunod na araw siguro, kahit di tayo monetize, sige, <laughs> uploadan ko yan kahit wala tayong kita.
Yes. Oo. At least nakakapagpasaya ka pa rin. Patuloy yung pagpapasaya mo sa mga tao.
Tama.
Kasi marami nag-aalala ng fans sa'yo.
Kaya nga, pero
Oo.
Ibig sabihin, napaka, ano, ang dami nagmamahal sa kanya.
Tatlong araw naka ano to eh.
kaya nga.
Kaya to, supportahan natin yan, ano? Asian Pakboi Worldwide 0.5.
Oo, siyempre.
0.5.
Oo.
Palalakasin natin uli yung page mo bago.
Hindi, ano. Kami bahala sa insan.
Ano ba?
Mm.
Kung nadapa ka, babangon ka namin.
Ay, thank you, thank you, thank you.
Yes. <laughs>
Ready ka na bang bumalik sa amin?
Tapusin mo na yung ano, ride ko.
Babalik ka na ba sa Team Bugok? Oo, hindi.
Pwede naman. Pwede.
Babalik yan.
Ay, hindi pwede. Ang pangit mo gumanap sa pag tinanggal kita ng ngipin dalawa sa harap.
<laughs> Parang walang katunayan, walang kaanuhan nyo kasi siguraduhan na.
Hindi, babalik tayo, syempre.
Yan.
Ready ka na ulit na ano, gawing sidekick ni Normie. <laughs>
Ito na naman, mga gantong
Ano, pwede ka na mag-ride. Hindi, kailangan natin mag-ride, insan. Kulang ka lang sa ride para ma...
Oo.
Ano.
eksena, kinakabahan na naman ako.
Alam mo, pag ang mga taong mahilig sa motor may problema, sinilyador ang sagot dyan.
Sobrang miss na miss ko to eh.
Ah, oo.
Huwag mo na isasagad. <laughs> Isagad mo. <laughs> Yung chill lang piga.
Sa team,
Akala ko nga chill ride lang ako kanina eh.
Oh.
sino na-miss mo sa Team Bugok?
Oh.
Ha?
Na-miss mo sa Team Bugok?
Oh, sino man na-miss?
Siyempre lahat kayo.
Yun!
Ano, mamili ka.
Siya lang daw.
Hindi ako maiiwan.
Wow!
Mamili ka.
<laughs>
<laughs> Ba't pilitan ko? Ba't pilitan? Ba't pilitan?
Sabi mo na mismo ako ka sa harap ko eh.
<laughs> Ba't pilitan? Ay, di na-miss din kita.
Oo.
<laughs>
Ano ba sabi mo?
So yun pala yung nasabi ni Asian Pakboi. Kaya kayo, suportahan pa rin natin si Asian Pakboi at babangon ulit.
Yun. Siyempre, kung ano yung suporta nyo sa akin, dapat patas lang. Ganon din dapat ang suporta nyo sa kanya.
Yes.
No hate, just love.
Yes.
Ah, yabang meron pang moto.
Oh, na-miss mo talaga si Pakboi?
Oo.
Ah, ito.
Oh, kiss mo nga, oh, kiss mo nga.
Ano, tinutok ko, hayop, putang ina.
O, di ba? Siya pa nasuka ngayon?
O, di ba? Ngayon may ganyan na ulit mangyayari na content sa'yo.
Oh. Oh.
Hindi naman nag-iista.
Dati ilag to eh.
Ay, hindi. Ako ngayon, ano yung nakita talaga.
Hindi nga, okay na ako.
Tara, kumain na nga tayo.
Order na kayo.
Kain na tayo. Gawa, nag-aantay yung ano, nagbibigay ng order oh.
Uy, order na kayo.
Oh, order na kami guys. Kakain muna kami. Baka mamaya gutom na gutom si Pac.
Di ba daw nag-
Loob sa'yo yan kaysa tinatakbuhan mo. Kaysa tinatakasan mo yung mga taong nagmamalasakit sa'yo, may malasakit naman sa'yo si Che, mahal ka naman niya.
Kaya mo yan.
Alam mo, mas gusto ko pa yung winawalang hiya mo kami kaysa ganito itsura mo.
Oo nga. Nawala na yung dati. Yung dating Asian Pakboi na matigas.
Para kang asong inagawan ng buto.
Hindi, kumbaga mahal ka naman ni Cherry White. Kumbaga, napagod na lang siguro siya.
Dati kasi pogi ka, no?
Dati ang ano mo, ewan ko sa
Ang fresh mo tingnan.
parang mahangin na yung Pakboi yung dati, eh.
Nung na kay Cherry White ka, napaka-neat mo. Ang bango mo. Mas mabango ka pa nga sa akin. Ngayon, Pakboi, mag-vlog ka pa rin.
Ni, busy-busy ka dyan.
Ha?
Busy-busy ka naman.
Hindi, naglalaro PH Lab eh.
Page lang.
Oo, ito. Kaka-withdraw ko lang eh. Tapos nag-iwan lang ako na ano.
Tingnan.
Ayan oh. Ano ah? Naglalaro, pinalalago ko to kasi kaka-withdraw ko lang ng 20.
Oh.
Okay, ito. Pakita natin sa kanila kung paano kabilis dito. So kung gaano kaswerte yung link ko.
Nga, paano ba yan? Ako nga mag-aano.
Ito, ikaw, sige, ikaw. Baka swerte ka dyan. Uy. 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 Aba, galing ah.
Oh. Tingin ko magkano tama niya.
Tingnan mo yung tama mo ah. Ang laki ng tama mo. No? <laughs> Ang laki ng tama mo ni.
Ala. Tama ako sa ulo. <laughs> Tangina mo ah.
<laughs> Isa pa, isa pa, isa pa. Sige.
Ah, sige, sama.
Nga. Uy. Uy. Wala.
Ano ba yan?
Malas ka.
Ah, ikaw rin malas. Charis.
Ito pa, ito pa. Ganito ka lang kasi, yan oh. Babawiin ko yung ano mo ha. Babawiin ko yung talo mo. Oh, ganun lang. Oh.
Wow.
Oh, 2,000. Bawi na. Di ba? Tapos yun.
Yan lang pala yun. Kadali.
<laughs> Ano lang kadali yun. So, paano gagawin natin? Papamigay na lang natin to sa ano, sa mga manonood natin, syempre. Ang kailangan nyo lang gawin, screenshot nyo yung number nyo sa comment section. Tapos, mas maganda, i-share nyo na din yung video. At mamimili ako sa comment section ng GCash na bibigyan ko. Okay? Sheesh! <laughs>